Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, Nissan Navara. Magkakabit tayo ng busina na Big Horn to, no? Big Horn.
Ah,
Uh, in India to, India eh. Alam ko eh. Big Horn. Uh, gusto ni Sir, gusto ni Sir na papugiin ng ano eh, busina niya sa expressway daw eh.
Boss Tropa.
Uh, ito ang dating linya niya. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng relay. Ang busina na to is, kailangan kasi ceramic ang gamitin dyan. Tuturo ko lang sa inyo guys kung paano maglagay. Ito yung dating linya niya. Yan. Galing yan sa relay. Yan, may relay yan. Display lang natin sir ha. Balatan ko na lang para andito pa rin original. Hindi kasi pwede yan sir na yung dating relay pa rin gagamitin natin kasi ma-over, ma-overload yun eh. Kasi malakas masyado yan. Yan. Babalatan natin yan sir. Kuha ka ng wire yan. Yung payat lang. Ito guys yung sasalpak natin socket. Yan. Magka-series na yan yung kabilaan na yan. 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 Lalagay rin natin yung cover para hindi siya pasukin ng tubig. Magkano bili mo rito? Nasa two five, two five no?
Mahal din. Yung, yung P I A nga sana, kaya lang
Alam ko mga ano, India yata ito, yung mga ganito.
mas mura yung P I A eh, no?
Ah, ito malakas to. Sulit ka sa, sa ano na ito talaga, sa tunog.
So guys, magka-series na to. Yung isa na ito, ibabody ground natin.
Naka-series na yan.
Ah, series niya. Babody ground yung isa niyan. Bigyan natin ng terminal. Para magandang tingnan. Yan. Tape. Kailangan guys, uh, maayos ng pagkakaground natin ha. Hindi pwede yung putyo-putyong ground lang. Kailangan makapit talaga yan. Ayan.
Yan lalagay yung ground.
Ah, dito na. Nalatak pa naman yan, sir. Eh. Uh, ay, dito natin sa ano, medyo hindi kita. Kailangan kasing kita mo rin yung ground para in case na lumuwag o ano. Ayan. Testing muna natin. <laughs> Lakas yan.
Ah, okay na ako sa dalawa.
Okay na yan. Kasi pag inapat mo yan, hindi rin ganun din ang tunog niyan.
Parehas lang yan, ano?
Mag-aagaw lang yan eh. Kasi twelve volts lang naman ang kukunin yan eh.
Nakabingi.
Hmm.
Kabingi ako na. Pag pala may tao, konti lang, ano?
Oo. Yan.
Yung konting pitik lang, ano?
Yan na. Dito na tayo sir maglagay ha, ng relay. Para naka-forma na siya. Yan, ganyan oh.
Yan.
O, forma natin.
Hindi lalagay yung relay.
Oo. Nasaan yung wire na yan?
Yung ground. Yung
Ah, dyan na yan. Mamaya, iayos natin yung naman, ano. Ipoporma natin na maayos yan.
lakas eh.
Lakas yan.
Pero yung, yung relay, wala pa siyang relay, di ba? Hindi, mahina pa yan.
Hindi, rekta pa lang yun.
Ah, rekta na yun?
Sample lang yun, sample. Ito guys, uh, ito mapupunta sa eighty-five eighty-six.
Yan ah. eighty-five, eighty-six. Yan dalawa na yan. Yung coil yan eh. Yan ang papupuntahin mo dyan sa ganyan. Kumbaga lalabas ganyan yan, sir. Oh. Yan ang pipitik sa kanya. Yan, ganyan ang style niyan. Yan. Ganyan ang style niyan. Pero, papupuntahin natin dito yung wire para ano, dudugtungan natin.
Ano yun?
Hmm. Para mainis tingnan. Yan. Kabilaan yan.
Ito na po. Ito yung dating uh, line.
Linya. Yan ang magiging, yung dating output, yun ang magiging switch na lang.
Okay, magiging switch na.
Parang pag naglalagay ako ng mga headlight ng relay, relay sa headlight, yan, yung dating output, magiging switch na lang yun.
Yung dating output, magiging switch.
Switch na lang yun. Yan. Magiging, papunta yan sa coil dun sa eighty-five eighty-six na coil ng Bosch relay.
Basta.
Mm.
Gulat ako dun ah. Nabingi ako eh.
Mm. Malakas yan. Sulit ka dyan sa ganyang busina. Sulit din yung binayad mo dyan sa busina na yan.
Ang hina kasi nung dalawa. Maliit.
Oo. Yan. Siyempre, dapat iporma natin na maayos. So, ito guys, eighty-five, eighty-six. Ayan. Yan yung itatap yan. Yung dating output, yun na magiging switch.
Ano pangalan ng channel mo, kuya?
G N Paladin channel.
Ha?
G N.
G N?
G N Paladin channel.
Yan. Puro mga tutorial ano.
Oo. Actual lang, ano ko, sir, troubleshooting ko, actual lagi.
Actual lagi daw.
Actual.
Isang straight na video na yun.
Oo. Yan, minsan, ipuputulin natin kasi minsan hindi pwedeng mahaba ang video eh. Hindi ma-upload. Kaya minsan, minamadali ko na lang din. Yan. eighty-five, eighty-six.
eighty-five minutes.
Yan. Yan yan, oh, kabilaan. Ito sir, kahit alisin na natin yung eighty-seven na isa. Kasi, magkakonect lang naman yung dalawa na yan eh.
Okay.
Kaya, pinuputol ko na yan.
Tapos pagdudugtong mo na lang.
Ah, magka-jumper na silang dalawa.
Okay.
Yan. Titan muna natin baka magdikit eh.
Ayan. Ito sir yung eighty-seven. Ito sir eighty-seven. Isa lang yan. Magka-connect lang yan. Yan ang papupuntahin natin dito sa ano, busina na mismo eighty-seven. Yan pinaka ano, output na ngayon. Yan, eighty-seven. Kasi isa naka-body ground na sir.
Okay.
Ito sir yung thirty mo. Ito thirty, dapat direct sa battery yan.
Ah.
Yan yung lalagyan natin ng fuse. Hindi kasi tayo pwedeng kumuha sa dating linya kasi kung anong lakas ng power nun, sa loob pa rin kukuha yan eh. Dito sa ano eh.
Ah.
Yung pa rin ang lakas niya, kailangan direct sa battery. Para kung pag naka-under ka na, fourteen volts ang papasok sa kanya.
So magkahiwalay siya na linya.
Oo, magkahiwalay. Direct sa battery yan.
Ang nangyari lang doon sa dating linya, naging switch lang siya.
Naging switch na lang siya.
Para lang bumalik doon.
Uh, para lang siya nanggaling sa ano, na yung output dati, diretso sa busina. Ngayon, naging switch siya, papunta sa kinabit natin ano, busina na bago. Yan. So sir, thirty yan. thirty. Papunta sa battery yan. Positive. Pag may relay kasi sir, isang pitik mo lang talaga ng pindot ng busina, talagang tunog agad eh. Kasi dumaan siya sa coil eh.
So parang sunog na yung dalawa, no? Hindi na kailangan ng apat.
Oo, oh, kahit hindi mo hindi ka na mag-apat.
Kasi parang halos parehas lang.
Parehas lang tunog yan sir. Konti lang madadagdag niyan.
Okay. Plano ko sana apat na.
Hmm, hindi na.
Pero parang dalawa lang, narinig ko kanina yung lakas.
Ang lakas na yan eh. Ayan. Yan sir, okay lang yun medyo. Kahit nakatikit sa tubo yan. Kasi switch lang naman yan eh. Yung output ang importante. Para hindi na siya nakalaglag.
Nakalagay na sa positive.
Ah, positive yan. Ito lang sir, para pag pumutok siya, dito ka na magpapalit, hindi rito.
Ah.
Kasi pag dito natin ilagay, magtatagal ka pa ng cover.
So, at least malapit sa battery palitan ng diffuser.
Ah, malapit sa battery. Sige sir, start mo.
Anong start? Ah,
Ah, start tapos horn mo.
okay.
Sige. Yan. Up. Yan. Okay. So guys, sana may natutunan kayo sa actual ko na paglalagay ng relay. Ah, sir, ano pangalan mo, sir?
Jacob.
Jacob. Ah, sige sir, sana, sana wag kang manawang magpagawa sa akin.
Yeah. Shout out. <laughs> Oo, baka dagdagan ko yan.
<laughs> Sige. <laughs> Okay guys, salamat.